Sa issue na 299 engagement ring, maraming anggulo ang pwede nating i-discuss na may ibang mag-agree at may ibang magdi-disagree. Pero sa video na to, I will give you three things na pwede nating pagnilay-nilayan na base na rin sa post ng anonymous girl na pinagmulan ng lahat ng to. Yung una, halaga. Yung pangalawa, time. Ang pangatlo, love. Yung una, halaga or value. May mga bagay na mahalaga sa akin pero para sa'yo hindi. Sa post ng anonymous girl, may dalawang uri ng halaga ang concern niya. Yung halaga ng singsing at yung halaga niya bilang isang tao. So kung ikaw yung babae, sagutin mo to sa sarili mo. Magkano ba para sa'yo ang halaga ng isang engagement ring para masabi mong mahalaga ka sa jowa mo? Ang halaga mo ba para sa sarili mo ay masusukat sa halaga ng singsing na ibibigay sa'yo? Ano ba ang symbolism ng engagement ring sa isang relasyon? Mas mahal na singsing ba ibig sabihin mas magtatagal kayo? Ano ba ang ibig sabihin ng halaga para sa'yo? Halaga sa presyo, yung mga tangible na bagay, yung nakikita at saka nahawakan? O yung halaga na intangible, yung hindi nakikita at nahawakan, kagaya ng love ng partner mo sa'yo, yung pagki-care niya sa'yo, yung pagiging responsable niya sa'yo. Yun namang halaga mo sa sarili mo, or sa English, self-worth. Ang ibang tao ba ang magde-define nun? Yung ibang tao ba ang mag-i-evaluate nun? Kaya nga self-worth, di ba? Kasi self mo, ikaw ang magde-decide ng totoong halaga mo, hindi ang ibang tao. Pangalawa, time. Gaano na kayo katagal? Sa tagal ng relasyon nyo, ikaw ang mas nakakakilala sa kanya. Mas alam mo kung may kakayanan siyang bumili ng mas mahal na singsing o hindi. Mas alam mo din kung siya yung tipo ng lalaking praktikal na kahit na kaya niyang bumili ng mas mahal na singsing, eh mas gugustuhin niya nang bumili ng mas murang singsing kasi mas gusto niyang pag-ipunan at ituon yung pera niya sa future niyo or sa magiging anak ninyo or anything like that. Ikaw ang mas nakakakilala sa partner mo, hindi ang ibang tao. Maraming mga taong mas mahal ang engagement ring, pero marami rin sa kanila ang hindi nagtatagal. Time is the most expensive commodity in the universe. It took us billions of years bago mabuo ang mundo natin. It takes years bago ka graduate sa school. Sa time matitest ang pagmamahal nyo. Sa time maghihilom ang sugat. Sa time ka magmamature. Pwede kang bumili ng mga mamahaling bagay na kaya mong bilhin pero hindi mo pwedeng bilhin yung mga oras na lumipas. Kaya time is the most expensive commodity in the universe. Kung ikaw yung babae, sagutin mo to sa sarili mo. Gaano na kayo katagal ng jowa mo? Masusukat ba ng halaga ng singsing ang pinagsamahan ninyo?
Kung papipiliin ka, bibigyan ka ng mamahaling singsing pero hindi ka itatrato ng jowa mo ng maayos, tapos eventually, hindi rin magtatagal ang relasyon ninyo? Or, bibigyan ka niya ng mumurahing singsing pero pagsisikapan niyang ibigay sa'yo ang security na kailangan mo dahil gusto niyang makasama ka habang buhay. Nakikita mo ba ang sarili mo sa kanya habang buhay or hindi? Kasi kung hindi, huwag kang mag-yes sa engagement proposal niya. Dahil ano pa ang saysay ng pag-yes mo kung hindi mo naman nakikita ang future mo sa kanya, di ba? And last question about time. Nag-e-enjoy ka ba kapag kasama siya o hindi? Kasi kung hindi, kahit pa gaano kamahal ang singsing, kung hindi ka naman nag-e-enjoy sa kanya, malamang hindi kayo magtatagal kahit pa diamante ang ibigay sa'yo ng jowa mo. Ang relasyon ay nabubuo out of love. Mawala ng lahat, wag lang love. Dahil kung walang love, walang relasyon. Ang engagement ring ay simbolo ng love ninyo sa isa't isa. Simbolo ito ng commitment niya, ng pagmamahal niya sa'yo. Simbolo din ito ng security para maipakita niya sa'yo at sa pamilya mo ang totoong intensyon niya sa'yo. Sa love din napag-uusapan ang mga mahalagang bagay sa isang relasyon, kagaya ng pera, budgeting, ipon, at lahat ng financial aspect ng relasyon. Kung talagang mahal ninyo ang isa't isa, mapag-uusapan ninyo ang mga bagay-bagay tungkol sa pera. Sa love, maging komportable kayo na i-voice out ninyo sa isa't isa ang mga bagay, ang mga concerns ninyo kagaya ng halaga ng engagement ring. Sa love, dapat komportable kang magtanong kung bakit 299 ang singsing na ibinigay niya sa'yo. Sa love, dapat komportable rin ang jowa mo na mag-explain kung bakit iyon ang binigay niya sa'yo. Sa love, walang judgment dahil nauunawaan ninyo ang isa't isa. Sa love, hindi ka mahihiya. Sa love, hindi mo isipin baka ma-offend siya. Sa love, hindi mo isipin 299 lang ang halaga mo para sa kanya. Kung ikaw yung babae, sagutin mo to sa sarili mo. Love mo ba ang jowa mo? Ano ang mas matimbang sa'yo? Yung love o ang halaga ng singsing mo? Masusukat ba ng halaga ng singsing ang love niya sa'yo? Masusukat ba ng halaga ng singsing ang love mo sa sarili mo? Ano ba ang nagpapatakbo sa relasyon niyo? Love, di ba? Willing ka bang masira yung love na yon sa halagang 299? Kung mataas ang value mo sa sarili mo, willing ka bang ipagpalit ang jowa mo sa isang lalaking mas may kakayanang bumili ng mas mahal na singsing? Willing ka bang itapon ang love na binuo ninyo ng 8 years para makahanap ng isang lalaking may kakayanang bumili ng mas mahal na singsing? Ang tatlong ito, yung halaga, time, and love, ang lahat ng to ay concept lang. Ibig sabihin, nag-iiba-iba ang kahulugan nito sa tao. Meaning, nakadepende ang lahat ng to sa'yo. So sa halaga, para sa'yo, mura lang ang 299 na engagement ring. Pero para sa iba, hindi na mahalaga magkaroon ng engagement ring. Ang mahalaga, ang wedding ring.
Para naman sa time, para sa'yo, matagal na ang 8 years para makaipon siya para makabili ng mas mahal na engagement ring. Pero para sa iba, matagal na ang 1 month para lang matikman ka at makahanap ng iba at walang planong pakasalan ka. Para naman sa love, para sa'yo, feeling mo ganun lang ang halaga mo para sa kanya dahil hindi man lang niya pinaghandaan ang engagement ring mo. Pero para sa kanya, kahit 299 lang yung ipon niya, willing siyang ibigay yung lahat sa'yo dahil para sa kanya, ikaw yung pinakamahalaga.
Someone's always saying goodbye. I believe it hurts when we cry. Don't we know part it's never so easy.